Yan mga katimbang. Pipili na tayo ngayon ng ating mga mga kalakal, mga katimbang, pipilian na natin.
Yan mga katimbang, bago po ang lahat, shout out po muna natin ang ating mga solid followers. Shout out po sa inyo ni Risa Vergara, Cedric Vlogs, Bat Acero, Address Gail Gimpaw, Kelly Vlog T V, Juan Casey, Mark Moreno Alexander, Noriel Bombani, Mary Ann Absede Dumagto. Yan, shout out po sa mga taga-Sabang Gasoline Station. Maraming maraming salamat po sa inyong mga patuloy na suporta mga katimbang.
Eh may natunog na lata sa loob.
Saan mo?
Kaya mga katimbang, magpipili na tayo ng kalakal. Let's go. May suka pa pala, may suka.
Ano?
Eh mga katimbang, mga plastic itong nabili natin. Nakabili pa tayo ng toolbox ng gamit. Ano daw? Yan mga katimbang, shout out sa may nakakilala pala sa atin. Tumawag sa atin dito si Kay Nargor mga katimbang. Magta-tricycle, siguro yung followers po natin. Katimbang daw ay.
Kaya na, nagdideliver na ng kuha. Timbang. Ha?
Oo.
Kita natin sa camera ko.
Mm. Yan mga katimbang, nagpipili na po tayo ngayon ng kalakal. Pilian na natin ito mga katimbang. Oh, ano?
Ano yan?
May plastic pa. May tibak pa.
Ay mga katimbang, oh. Nakabili pala, nakabili pala tayo ng lagayan ng tools. Yan mga katimbang, lagayan ng tools sa kalakal. Nabili po natin ito, nabili. Nabili natin ito mga katimbang. Ang galing, oh. Oh. Ayan, oh, lagayan ng gamit mga katimbang. Ari pa. Ayan. Kaya gagamitin natin ito mga katimbang. O bunso. Sisilid natin dito yung mga galon mga katimbang. Para maibenta natin to, bebenta natin. Ginagawa nila itong lagayan ng alak. Tuba. Panahog sa mga tuba. Madumi mang, madumi man sa paningin ng iba mga katimbang, pero marangal na trabaho para sa akin. Wala nang galon dyan.
Hindi ako nakakabakal.
Ano dito? Dito ito. Bilis, bilis, Dominic.
Yan mga katimbang. Yan na mga katimbang, tapos na po tayo mamili ng kalakal. Yan ang mga kalakal na napili natin. Pauwi na tayo mga katimbang. Oh. Ay, si Boy Unding kasama natin. Boy Unding, hi ka muna sa vlog. Busy si Unding, busy, busy. Yan mga katimbang. Yan mga katimbang, ang dami nadaan dito. Ayan ang bundok mga katimbang dito sa uh, pinagpipilian natin.
Kaya kailangan ko na ito sa plastic.
Tabing kalsada. Yan mga katimbang, dito na po muna natin tatapusin ang ating video. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood.